Mismong ang PNP Chief na si Police General Nicolas Torre III ang kasama sa live na nanood sa paghuli sa isang suspect sa Panabo, Davao del Norte sa pamamagitan po ng 5-minute police response. Ayon naman sa DILG, sa Agosto magiging operational na ang bagong 911 technology ng PNP. Nakatutok si Jun Veneracion.
Imbis na simulation lang, totoong pagresponde ang namonitor ng PNP Chief na si General Nicolas Torre III habang nasa PNP Command Center sa Camp Crame sa Quezon City. May tumawag kasi sa 911 mula sa Panabo, Davao del Norte habang pinaghahandaan ang simulation para sa 5-minute response. Humingi ng tulong ang caller na may kahina-hinalang lalaki na naka-check-in sa isang maliit na hotel. Ang lalaki ay suspect pala sa naunang insidente ng pamamaril sa kalapit na Tagum City.
Live pinapanood natin, aresto sa Panabo, Davao del Norte.
Nakuha na ng tagpo ng body camera ng mga rumeresponding pulis.
Baril, oh. Oops, shabu. Intercepted.
Snappy, snappy.
Ipinakita kay Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla ang recorded video nang bumisita siya sa PNP Command Center.
Despite the technology we're using, we're doing very well. But with yung sa bagong sistema natin, I think the PNP will have a better response time.
Ang bagong sistema na sinasabi ni Remulla ay ang 911 technology na magiging operational na sa kalagitnaan ng Agosto. Mula ito sa isang technology provider na siyang winning bidder ng kontratang nasa mahigit 1.4 billion pesos ang halaga.
We're getting the latest generation in the world ang kukunin ng Pilipinas ngayon.
Kabilang sa features ng sistema, ang kakayahang matukoy agad ang lugar ng tumatawag.
Ang features niya ay language sensitive. So kung tatawag ka galing Pampanga, Kapampangan ang sasagot sa'yo.
Mas madali ring mapananagot kung prank caller ito. Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok, 24 Oras.